Kitang-kita mo yung nakasulat pa rin na ano.
Naman ang kasama mo. Siguro nakukonsensya ka na, Naiiyak ka sa
Maganda yun ah.
Na?
akin.
Na yung LC.
May tatak siya na ano ba yun? Malinaw pa na ano.
Gumagalaw.
O, Fernando, huwag kang masyadong pikon.
280.
280?
Okay na.
Okay na.
Saan mo ako? Nakakasakit ka na.
280.
280.
Pero yung nabili namin ni Rick, ano lang yun? 150.
150.
Nga lang, made in China eh. Pero okay na rin, no? Oo.
China naman pati ito. China naman to.
<clears throat> Ito, brand new.
Sale ba?
Kodak pa.
Ay, Kodak. Ayos na. Ganda na to. Magkano, magkano?
160, 150. Kano yan, Rick?
160. 160 sa akin.
Sa Yongsan. Eh, i-upload ko. <laughs> Makita ni Mrs. ngayon yung...
Tayo na, cooker ka pala dyan sa bahay, hindi ka nagluluto. <laughs> Tigalaman ka lang. Just
Ayan, ang beer.
Ilagay mo, birthday ni Kulas tsaka ni Joel yan.
Birthday ni Kulas tsaka ni Joel. Birthday ba nila dalawa?
Si Kulas sa 16, si Joel sa susunod na linggo ito.
Nakakita ngayon nila doon. Yan, ito yung factory namin. Pasok tayo. <laughs> Oh, ayan yung opisina sa may taas. Eh, sarado yung loob eh. Ay, CR ng babae. CR ng lalaki. Yan. Dito na rin kami naliligo. Gesi Van. Gesi Van. Bulletin board, ibig sabihin.
Ay, mga sinampay. Ay, yung kwarto dati namin ito. Ngayon sa kabila na kami. Yan, ganyan malaki ang factory. Sa loob, napakaraming makina. Kusina. Kwarto. Upload ko na.
Oo. Oh, i-start mo muna saglit.
Ha?
Akin yung pagkaano, para mayroon din yung mukha mo dyan. Hindi pwedeng wala.
Ayan na.
Hindi, isa pa. Ano to eh, pang...
Ano?
<laughs> Pinakita ko lang ano yung factory.
Eh, paano ikaw? Hindi ka na.
Ayan, mamaya.